Ayan, good morning, good morning sa ating lahat. Kumusta na po kayo? Ayan, magluluto po tayo ng dinakdakan. Ay, gagawa pala po pala tayo. Nakaready ng aking mga ingredients, kalamansi, at saka mayonnaise, sili. Ayan, syempre, andyan na rin yung sibuyas na hiwa-hiwa na. Ayan, andito po kasi ako sa anong, sa new job, tagaluto, o diba? Kahit papano eh, umangat-angat ng konti. <laughs> Dating tagahugas, ngayon tagaluto na, uh, char. Kahit ano naman trabaho, pwede tayo. Kahit saang, sa, kahit anong klaseng trabaho. Go-go tayo. Fight, fight lang. Sabi nga nila, bawal ang tamad. So, ayan, naihalo ko na po yung mga kalamansi, sili, sibuyas. Hinahalo ko na po yung mayonnaise. Ayan, yan ang pampasarap ng dinakdakan, o diba? Masarap po yan. Kayo po, kumusta na po kayo dyan? Sa mga gustong kumain, pumunta lang kayo dito sa La Paz Batchoy. Ayan, dito po ako nagluluto. Siyempre, ah, masarap siyempre yung mga menu, o diba? Tsaka malinis. Kaya ano pang ginagawa nyo? Punta na kayo dito sa La Paz Batchoy. Ayan. Four days lang po pala ang aking schedule sa pagluluto dyan kasi dalawa po kami. Apat na araw yung isa, apat na araw din sa akin. Pero go, go, go lang. Ayan, masarap po ang luto dito sa La Paz Batchoy. Kaya ano pang ginagawa nyo? Tara, let's kain na po. <laughs> Ayan, tapos na po yung aking tinimplahan na bali dalawang mayonnaise po ang nilagay ko pala dyan. So ayan, bawal ang tamad sabi nga nila dito sa probinsya. Fight, fight lang po para sa ating mga mahal sa buhay. Kayo din po. Ayan, sana ganun din. Marami pong salamat sa lahat ng nanonood ng aking mga video at reels. At syempre sa mga hindi pa naka-follow, i-follow nyo lang ako para mas marami pa po kayong mapanood. Ayan, huwag kalimutan like and share my video mga kabayan. At sa mga kapwa ko content creator dyan, dyan lang kayo, stay lang kayo, pupuntahan ko din po kayo dyan. Bye bye po, marami pong salamat.